Salamat po. Ayan, please support Stone Tall. S T O N E T A L L. Yan, tita, thank you, thank you, thank you, thank you po. Hindi siya pwede next week.
Sisisihin ako nito.
<laughs> Oh, mas maganda yung ano nito. Ito po ba yung bago?
Opo, fifteen Pro.
Ang ganda ng kulay pala. Nako. Oh, tingnan mo. Mas maganda yung display niya. Okay. Pero kay Kuya, gusto mo naman yung design. So, mm, bagay siya po kasi yung pumili niyan, KaTechRam. Kulay lang po nag-iba. Linayo ho namin dito. Linayo ho namin dito kasi nga po, yung mga ano ni Lola Luz, ni Lolo Mio, baka tamaan po pagka na-miss po sa ring. Ayan.
Pagka sir nakasapatos yan, napakaganda niyan.
Pagka daw nakasapatos, Kuya.
Maingay sapatos yan.
Mm. Kaso parang kulang pa siya, Kuya, no? O tama lang para hindi masyadong madulas naman.
Dulas na yan, sir. Pag tintungan natin, masyado dudulas na yan. Pero yan, sakto lang siya, sir.
Mm. Okay.
No shoes, no play. No shoes, no play.
Naisip ko nga, wag nang, wag nang papasok yung sasakyan dito.
Opo tayo, doon na po.
Uh, doon na lang.
Kung wala din palay, sa labas na lang.
O, dito na lang. Okay. Hindi, tsaka maluwag naman doon. Pwede naman doon, no? Apat.
Mas bago maglaro, wawalisin muna dapat. Eh. Kasi madulas ko dyan.
Pwede naman kung kasi dito, dito lang. Ay, hindi, tatama pala siya dito. So, siguro, lagyan na lang natin ng ano.
No shoes, no play.
No shoes, no ball daw po, KaTechRam.
Small ba, no? Bala. Ganun. Ganun, balas ako.
Ano, kung ano naman, kuya, may, may iba po, may iba po bang ibang design na ano?
Yan lang ang kaya natin sa...
Pero yan, maganda nga yan, ano eh, pang Pilipinong, Pilipinong Pilipino eh.
Oh, yung mga kalabaw yan eh.
Oo.
Kalabaw maglaro.
Red, black, white. Red, black, white.
Oo.
Uh,
Red, black, white na siya.
Oo. Hintayin nyo lang ang pintura.
red, black, white.
Maganda. Pintura lang magpapaganda din eh. Kaya ganyan lang muna.
Gusto kong maglaro nga unang ano, yung si Ninong Francis at saka ikaw eh. one B one.
Ay, sige pang nangyari, mag one v one kami.
Okay, sige, tignan natin yung galing niya, no? Ah, pwede. Si Kuya Luis sa'yo, kay Kuya Dave sa kanya.
Oo. Para may ano naman bagya.
Maganda yung pasahan kasi.
Para maganda naman yung laban.
Oo, oh, pwede.
Bibigyan natin ng magandang laban.
Kaya,
Eh, plus ano na kayo ta?
Ay!
Plus five na kayo.
ah? <laughs>
Ay!
Yan matatalo.
Nak. <laughs>
Kahit pantay na.
Ah, pantay na raw.
Mm.
Ang ganda ng ano, oh. Ang ganda ng cellphone mo, Ninong. Ang ganda ng kulay, oh.
Ganda po, tay.
Oo, oh. Tignan niyo ang araw, oh.
Bili na po kayo yan, tay.
Dito, oh. Ang ganda.
Bili na po kayo, tay.
Tsaka na, anak, meron pa naman to. Tsaka malinaw pa naman to, kuya.
Sayang.
Oo.
Hanggang pwede pa.
Kaya lang sa world ng sa mundo ng vlogging, dapat nga kung ano yung mas maganda, yun yung gamit.
Yung, yung
Kasi yung yung ano mo din yung nanonood, parang na, mas uh, tas mas na nila,
Ganda yung quality.
na-enjoy niyo.
na-enjoy nila yung kulay, yung picture. Ganda, oh. Ang ganda ka, TechRam.
Talaga, nakasapatos.
Okay, no shoes, no.
Play.
Okay, no shoes, no play. Tingnan niyo naman yung magninong, ngayon ko lang napansin. Mga buhaya yung mga... <laughs> Pero alam ko regalo ni Ninong yan, di ba?
Ano ba to?
Iniram po, hindi na binigay.
Hmm?
Hindi iniram lang, hindi na binigay.
Ah! <laughs> Ano ba?
Hindi, hindi.
Hindi, oh, kalo.
Okay na nun. Yun na yun lang.
Pero, pero napansin ko, ang dami mo ng lakos na regalo na ni Ninong. Ninong. Kasi naisip ko lang, Ninong, pag malaki na siya, para ano,
Malaki na po siya.
hindi lalaki pa ho yan. Lalaki pa ho yan. College na, doon na lang. Kasi sa, alam ko yung mga ganyan, five thousand. Tama po ba? O less than?
Six thousand lang daw po. four five lang.
O, di ba ganun din?
four five.
Sana na lang college, pagka po ano. Dati sinermonan ko na sabi ko, ang daming sapatos niya na. Sabi ko, lalaki pa yan.
Tay, mga reserva ko sa sasakyan niyan pag
Hindi na po luma.
Hmm.
pinawisan ako. Eh siyang pinapawisan, wala siyang dala.
Gra- grabe naman, no? Parang maiyak ako sa love ni Ninong Francis mo.
Ewan.
Yung love na ganyan, yan yung gamitin mo para mas, ano pa ha?
Ah,
Para parang yung mas magkaroon ka ng spirit of, para mas lumaban, mas magtagumpay, pagtunggop. Yung pag-aaral ba, una sa pag-aaral mo, ayusin mo, pagpapa, mas pag, mas pag, pagbubutihan pa, ganun. Na-speechless ako sa mga ninong mo. Tignan mo si Tita Joby kanina. Anong sabi ni Tita Joby, ni Paring Joe, ni Tita Eileen? Tita Eileen, KaTechRam. Sa bagay, maunang, ma, maunang lalabas yun eh. Napanood nyo, KaTechRam, iyak ng iyak. Natapos yung pag-uusap nila, hindi na into sa pag-iyak.
Ganon, ganon yung love nila. Kaya yung, yung ano natin, yung parang mag, mas mag-alab pa yung ano natin. Para mas mag-aral, maging mas mabuti, mas mabuting bata, mas, mag, mas mababang bata, mababang loob, ganon. Pero ang sarap, ang sarap ng init eh, no? <laughs> Juan, ginagamit sa pamamalimos, sa ano, magnanakaw, mag-aano, ito oh. Ah, marangal na trabaho.
Tinaw.
That's uh, sinasabi ni Uncle mo ko.
Hindi ako marunong mag-cross.
Ano daw ang pinakamataas mong grade sa school?
Ang grade ko ay eighty.
Ite, ang galing ah.
Hmm.
seventy-nine.
Okay.
Sa English.
Wala pa akong top.
Eh, magaling, magaling. Eh. Nung magkasakit siyang ganyan, bigla na lang bumagsak yung pangarap ko sa kanya.
Hindi gutom pa ako. Hindi pa ako gutom kung gabi.
Nawala na yun.
Nagkakain pa ako ng dalawang beses ng araw.
Ilang taon ho siya tayo nung nabunggo nga ho siya?
Malit, may anim na taon pa lang, pero nung kumana yung kanyang deperensia, kaya sabi nga ng doktor, eh kung di natin mapera niya, hindi natin masagot kung anong mangyari sa kanya.
Kung di maoperahan.
Mm. Kasi noon eh, talagang sayad eh, hirap ng buhay noon eh.
Ah.
Panahon, panahon. one hundred thousand eh, wala. Eh, kahit isang pera, <laughs> hindi nga kami makakita noon eh.
Pera po, pera po. Maghingi pa ako ng fifty pesos na konting pera.
Kaya yung anak ko, hmm, basta nakakadinig ng ganyang usapan,
Konting barya.
Mm.
pumapasok na siya sa...
Yan lang ang salta niya, wala na siyang ibang
Mm. Nay, dito kayo, Nay. Oo, Nay.
Eh, buti nga itong abay ko eh,
Ah.
Si Ate Malu daw yan, hindi daw si Ate Milante, si Ate Malu daw siya.
napagtitisan din.
Ah.
<laughs>
Siya, ano mo to?
May tsura sa Ate Malino at maputi.
Ano mo da, ano mo da ito?
Ano mo to?
Kaya hindi daw si Ate Milante, si Ate Malu daw siya.
nanay niya ho ako.
Opo.
Ate.
Ano mo siya, ate?
Siya yung ate ko.
<laughs>
Ah, ito, ano mo to?
Tatay ko siya. Kamukha ng tatay ko, kamukha ng ate ko siguro.
Sa akin yan. Sa akin nakadependent eh.
Hindi siya.
Sa kanya, malayo eh.
Kamukha ng ate ko, kamukha ng tatay ko.
Eh, si...
Paano nagsimula tayo? Dambugo siya, six years old. Tapos mga ilang taon bago nagka
Hmm. Hmm, mag-graduate na high school.
high school.
Magdidi, magdidibo.
Nag-aaral po ako.
Magdidigo.
Hmm.
Sigurado ko kayo sa pagkakabangga niya, hindi yung parang...
Eh, ang funding ng psychiatrist, eh, meron daw, anak, <laughs> lalabas na.
Ah. Ay, dito ka lang, ate. Ah.
Meron daw, ano siya, pinag-iniritan ba?
Paano yun?
Mana, mga lahi. Ah, yun ang finding ng psychiatrist.
Ah.
Na isa pa, dahil ngayon, kung dala nga ng kahirapan, nadagdag pa yung problema sa isip ng
Hmm.
Wala lang yata ng highway.
bata.
Hmm.
Hmm? Hindi, dyan lang yan, uupo lang eh. Mabait na yan ngayon, hindi, hindi kagaya noon eh. Sige lakad ng lakad eh.
Ah.
Kaya nasusundan ko, binabantayan ko.
Gaano kahirap tayo merong ganong alaga?
Nako, Eh, kung nalalaman ko lang.
Mabigat na palang dadahin ni tatay. Upo kayo, tay. Sige, tay. Upo po kayo. Wala. Malalim pala yung ano ni tatay. Bigat na nararamdaman na. Okay lang yun, tay. Sige, tay. Iyak mo sa akin.
<laughs>
Ang hirap pagka tatay yung mga umiiyak eh, no? Mapapasabay ka eh.
Marami pang nagsasabi na ang anak ko, inano ko pa, eh, samantalang dugot lamang ko yan.
Ah.
Pagkatapos eh, eh, pag dumarating sa kanila, pinagtatago yan nila. Halos bangagin pa nila.
Paano sabi nila, tay?
Eh, sabi nila, baka eka, inano na nga, ma, kaya ganyan eka. O eka, nagkaganon. Samantalang, kung ako ganun, matagal ko nang hindi sana pinansin yung ganyan.
Ah.
Pero awa ng Diyos. Ang anak ko,
Anong masasabi niyo, tay, sa gano'n yung baka ginalaw niyo yung anak niyo?
uh, eh, masakit yung loob ko. Ay, okay lang sa akin. Sabi ko, kung yan ang kanyo, di subukan natin. Kayo mag-alaga at ako ipakulong niyo. Sabi ko, eh.
Ah.
Kasi, ang anak ko kako, mahal, mahal ko yung anak ko, kaya hindi ko yan pababayaan. Kahit saan na makarating.
Ah.
Kaya nga, nanay din niya, eh, hindi sila magkasundo, ako lang. Ang laging inaala, inaalala ng anak ko.
Hmm. So yung bigat po ng nararamdaman niyo pala, yung pinag-iisipan po kayong ginagalaw niyo yung anak niyo kaya nagkaganyan.
Ah. So, isa pa yan. Isa panday lang yan.
Tay, kanina nalabas niyo na yung sama niyong loob.
Okay.
Kumusta ngayon? Medyo naginhawaan ba?
Medyo magaan-gaan na. Kasi nga, yung pagsalita mo na parang hindi mo kayang madala. Hindi, pinipilit kong dalhin yan.
Ah.
Hindi ko hinahayaang hindi dadalhin kasi walang mag-aasikaso sa kanila.
Mm.
Yung nanay niya, gano'n din. Pagka inatake din, gumagano.
Paano ganun, tay?
Yan. Sumisigaw din yan.
Ah, upo po kayo, tay. Sorry po. Uh, paano?
Pagka, ano, sumisigaw din siya. Uh, pagka ako lang talaga ang pag-asa nila.
Ah.
Wala nang iba. Eh, kaya yung aking tirahan, hindi ko maayos na mabuti. Eh, dala nga ng, kung magkikilo sila, sinasabog-sabog nila yan. Kahit na anong gawin ko. Pagbalik ko, hindi rin maayos. Ako, ako pa ang nag-aayos, kahit papaano.
Ah.
Kaya lang, dahil mahal ko nga sila, hindi ko sila pwedeng pabayaan sa iba.
Tay, kailan po kayo nakatira dito?
Ano na ngayon? two thousand thirteen. Uh, may bahay kami dyan na nasunog eh.
Saan ho kayo dati naka, ano, nakatira?
Doon sa gawin ng highway.
Uh, saan niyo po yung lupa niyo?
Nasu
Nandun.
uh, hindi ho amin yun. Sa kan lang.
Nakikilupa lang ako, nakikita.
Ah, ito, lupa niyo na ho to.
Nakikitira lang.
Hindi pa rin. Ito, ipinagkuhan lang sa akin ni yung kaibigan ko kababata. Tinatira lang ako rito kasi wala kayong matirahan.
Ah, ang bait po ah.
Ah, si Manlapid, Pilo Lapid ang kasi kababata.
Ah. Ayan, salamat po sa nagpatira.
Oo nga, oo. Napa, malaki na kaming pasasalamat sa kanya.
Mm. Mm.
Eh, siya pa ako minsan, binibigyan niya ako ng konting pambiling bigas. Yan.
Mm.
Pagka, pagka ka, wala akong trabaho, pinatatrabaho niya ako sa kanya. Eh, nabibigyan niya ng pambiling gamot yung anak ko.
Oo.
Mabuti yung tao yan si Pilo.
Ah. Yung